Magandang araw sa inyo, mga kapatid. Ngayong araw na to, samahan ninyo ko at ang aking pamilya at pupunta tayo dito sa may Southampton, mga kapatid. So ngayong araw na to, sabi ng asawa ko, kumain daw muna kami dito sa isang Filipino restaurant dito sa Southampton kasi namimiss na daw niya yung pagkaing Pinoy. So ayan, maraming maraming salamat nga pala sa Triple A Filipino Cafe. Talagang napakasarap ng mga pagkain hinahanda nila dito. So ayan, si Mami talagang dire-diretso rito. Eh, binuksan kaagad yung mga lalagyanan ng pagkain kasi nga gustong-gusto niya yung mga pagkain Pinoy, mga kapatid. Salamat nga pala kay Ma'am Connie at kay Kuya Lloyd. Talagang the best yung mga pagkain sinaserve nila dito. Yung in-order ng aking mga anak ay barbecue. Kami naman ni Mami ay sinigang, pakbet at yung longganisa na napakasarap. So ayan, medyo nagpapababa kami ng kinain dito ni Mami kasi ang dami namin kinain, mga kapatid. Tapos si Tayshan saka si Sophia, bumili na rin sila ng mga Pilipino pagkain na talagang paborito nila, mga chichirya. So ayan, syempre sabi nga nila pag tapos na raw yung klase, tapos na raw yung gastusin sa eskwela, mga kapatid, pero hindi, mga kapatid. Alam ba ninyo na kapag tapos na yung klase dito ng mga bata, ay namimili na kaagad kami ng aking asawa ng mga gamit sa eskwela. Kasi nga mura, mura dito pag bibili ka kami kaagad. So katulad niyan yung mga sapatos na pampasok, eh talagang nakamura kami dito sa Marks and Spencer. Yung mga dating sapatos dito, mga kapatid, sinale nila at syempre nakakuha kami ng malaki-laking discount. Yung dating 35 pounds na sapatos ay nabili lang namin ng 12 pounds. So sa mga magulang dito sa UK, huwag nyo na antayin yung mga papalapit na na yung pasukan. Bumili na kayo pagkatapos na pagkatapos ng klase ng mga bata, mga kapatid, kasi nakakamura kayo. Katulad yan, mga uniform, mga 24 pounds po yan, pero nakuha lang namin po siya ng 14 pounds. So nakatipid kami ni Mami dito sa mga gastusin. At syempre, yan, sinusukat na ni Taysha yung sapatos na binili niya. Kasi ito yung isa sa mga kailangan na kailangan ng aking anak. Kasi sa isang taon, mga kapatid, dalawang beses kami nagpapalit ng sapatos <laughs> ng anak kong si Tayshan, yung panganay ko. Pero si Sophia, nasa nursery pa rin siya. Hindi niya pa kailangan mag-uniform. Pero sa susunod na taon, sa 2025, ay papasok na siya sa big school. So kailangan niya na ng school uniform at school shoes. So ayan, si Tayshan, sinukat niya na. At syempre, mga uniform, bumili na rin kami kasi dito, mga kapatid, talaga ang bilis lumaki ng mga bata. Ito ang isa sa mga pangunahing gastusin pag sa eskwela ng mga bata rito, mga kapatid, sa UK. Libre ang eskwela pero yung mga uniform nila ay kailangan nilang bilhin. Kailangan namin bilhin ng aking asawa. So ayun, si Sophia namimili na rin kung anong gusto niyang bilhin. <laughs> So ayun, bumili na rin kami ng bag kasi nga si Tayshan, sabi niya yung bag daw niya na ginagamit sa school ay 2 years na at medyo may butas na. Alam niyo, mga kapatid, yung anak kong panganay ay hindi masyado maluho yan sa mga gamit-gamit. Kasi nga, tignan niyo, 2 taon na yung bag na ginamit niya at may butas na, ngayon lang siya nagpabili ng bago kasi nga naintindihan ng anak ko yung sitwasyon. At yan, si Sophia din nagpabili na rin ng lunchbox. At syempre, ayan, Para sa mga anak, bibili namin ng aking asawa kasi nga kaya nga tayo nagtatrabaho mabuti ay para sa kinabukasan ng ating anak at mabigyan sila ng magandang kinabukasan, mga kapatid. So ayan, yung panganay ko talagang hindi maluho yan, mga kapatid, pagdating sa mga gamit-gamit. Kahit yung medyo butas na yung <laughs> sapatos niya minsan, ayaw niya magpabili kasi nanghihinayang siya na kasi nakikita niya raw na nagtatrabaho mabuti yung nanay at tatay niya, kaya nahihiya siya magpabili. So ayan, patapos na kami dito mamili at uuwi na kami sa aming bahay. Ganito lang po yung buhay namin dito sa UK, mga kapatid. Kaya pag kami ay mag-asawa, pagtapos na yung klase ng mga bata, ay talagang namimili na kami kaagad ng mga gamit nila. Ayaw namin ng rush hour na namimili kasi siksikan-siksikan yan eh. Ang daming mamimili. Kaya ayaw namin na makikipagsiksikan kami. At syempre, mura yung mga bilihin kapag yung kakasara pa lang ng eskwela ng mga bata. So ayan, maraming maraming salamat sa pagnood sa aming video ngayon, sa aming vlog, mga kapatid. Maraming maraming salamat po. At sana lagi nyo kaming suportahan sa aming mga vlog. So ayan, pauwi na si Station at si Sofia, nakabili na ng mga bagong gamit. Ayun, at syempre, para sa pasukan ulit sa September. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aming vlog. Sana suportahan nyo po kami parati. Salamat po!